Oh, paminta, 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 mga suki, mga sisi ko, bili na kayo. <laughs> Thumbnail. <laughs> Mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat, mga sisi. Kumusta? Ayan, ngayon ay 26 na. Okay, so naghahanda na naman kayo for this coming New Year. Ako, nandito lang, nagre-repack ng paminta. <laughs> Update lang tayo mga sisi ha. Sa ngayon, time check is 2 p.m. So, napakatahimik ng paligid. It's time na maglinis, mag-repack ng kung anong i-repack dito. Asukar, harina. Tapos ngayon, nag-repack ako mga sisi ng paminta. Kasi ang paminta ay napaka mabenta. <laughs> Di ba? Sana yung pangtuhog ko ng paminta. Okay. So, nagre-repack kami ni Kuya Dave ng mga paminta. Hindi kami bumibili and binebenta namin. Kami mismo yung nagre-repack kasi malaki yung kikitain kapag magre-repack. Ayan, oh. Yan. So, ang benta namin ng paminta is 5 pesos each. So, ito na yung nagawa ko, 20 pieces. Ang susunod na gagawin ko, tutuhugin ko to ngayon. And ang next na iriripak ko ay yung powder na naman kasi ito na lang yung natira mga sisi. 5 pesos pa rin siya. Tapos, wait lang, nandito yung, ay, <laughs> mali pala. Zonrox yung nakuha ko. And meron din kaming giripak dito na paminta na dahon, pero may kasama siyang kunting liso. So, 5 pesos pa rin. Yan. Ito yung dahilan kung bakit yumayaman kami <laughs> sa paminta. Okay, so hindi ito ice cream mga sisi. <laughs> Pinalitan ko lang yung nabitbit ko kanina. Chlorine pala yun. Ito yung paminta powder. Yan. Next ay magre-repack na naman ako ng paminta powder. Kunti na lang yung natira. Okay, so for today's video, <laughs> kumusta kahapon? Kahapon na talaga ang Pasko, December 25. Open ba kayo? So kahapon, si Kuya Dave nagbukas mga 8 a.m. na. Kasi pag maagang maaga talaga, tulog pa yung mga tao. Kasi ang karamihan ay matagal na tulog, di ba? Nag-iinuman, nag-video case. So pagka morning, hindi talaga usually na yung ginagawa ni Kuya Dave na 5 a.m. mag-open na. So nag-open siya mga 8 a.m. So kahapon, dito sa amin, hindi naman Parang normal pa rin na araw. So, nakabenta lang kami. Magkano ba ang benta namin kahapon? So, <laughs> ito pala yung title ng ating vlog, no? Magkano yung benta natin kahapon, December 25 na mismo. So, kahapon ang benta natin is nasa 6,000 mahigit lang. Kasi matagal kaming nag-open, late na kami nag-open, tapos maaga nag-close si Kuya Dave kasi inaantok na siya. <laughs> Pagod na siya mga sisi and maaga siyang nag-close para sana magkanta sila ni Kring, mag-videoke. Video okay. Kaya lang hindi pa rin natuloy kasi nasira yung microphone namin. Kaya hindi siya <laughs> nakapag-videoke, palpak. <laughs> Pero at least kahit papano kahapon, alam naman natin na kahapon talaga yung araw, iba tulog. Tapos dami namang mga pagkain. Yung iba ay nakabili na ng mga soft drinks. Dispiras pa lang ng Pasko, so hindi na gaano ka mabenta. Naka 6,000 lang po kami. Pero sige na lang, <laughs> babawi na lang tayo sa susunod na mga araw. So, ngayong New Year na naman, mag-update na naman si Ate Rose ninyo, di ba? Before, hindi ko sinasabi yung benta namin kasi nga napakalaki, <laughs> joke. Tapos ngayon na maliit na yung benta, sinasabi na. Pero kung malaki ang benta, sinisikreto. Ayan, so nag-iiwas lang naman ako mga kasari. Pero ngayon, marami kasi nagtatanong. Minsan kasi yung thumbnail ko, magkano ang benta namin sa Pasko. Pero actually, doon mismo sa vlog ay hindi ko talaga sinasabi. So, siguro minsan yung mga kasari natin, interesado, di ba? Pinapanood nila. At the end, wala para silang makukuha na sagot sa title ng vlog ko. Pero ngayon, ayokong mainis kayo sa akin <laughs> mga sisi. Kaya sinasabi ko na talaga ang katotohanan. So, thankful pa rin kami kahit na naka 6,000. Tapos ngayon, ngayong araw na to is 26 ngayon. So, di ko alam kung ano, kung magkano na ba yung benta. Pero sa totoo lang, ngayon ay napakamatumal. <laughs> Matumal ngayon mga sisi. Siguro yung mga tao is nagtitipid na sa kamahal ng mga bilihin. Nagtitipid na yung ating mga suki. Pero titingnan lang natin ngayong New Year kung malagpasan ba yung benta namin na nasabi ko sa inyo na mag-i-18,000 nung dispiras ng Pasko, mag-i-18,000, tapos pagkabukas 6,000. Pero nung 23, naka 17,000 kami. So dalawang araw straight siya, 17,000, 18,000. So dalawang araw yun magkasunod. So titingnan natin ngayong New Year, i-share ko pa rin. Ayan. So titingnan natin ngayong New Year, i-share ko pa rin sa inyo kung ang 18,000 pala is mahit ba or bababa pa ba?
<laughs> Yan, abang-abang lang po kayo. Okay, si Kuya Dave pala kanina, sabi ko, alis ka na lang, bili ka na lang ng bigas. Kasi sa susunod na araw pa siya aalis, bising-busy na. Kanina nga sabi niya, napakaraming tao daw sa palengke, napaka-traffic. So, andoon yung bigas. Nakabili na siya ng 6 na sako ng bigas. So, ang bigas namin na binibili ay hindi na yung, parang hindi na kasi uso yung 50 kilos na bigas, yung napakamalaki talaga. So, 25 kilos na yung binibili namin. So, nasa 6 na sako yung binili ni Kuya Dave. Kasi may mga suki kami na bumibili ng 25 kilos lang. So, direct na siya, di ba? Not like before na 50 kilos, kailangan mo pang timbangin at hatiin. So, ngayon, hindi na talaga kami bumibili pa ng malalaking bigas. So, alam nyo ba mga sisi, ang bigas ay parang nagpapakumpleto lang ng ating tindahan. Pangit kasi pag ang tindahan ay walang bigas. Pero sa totoo lang, nagtalo kami ni Kuya Dave. Kasi napakaliit talaga ng kita sa bigas plus plastic pa. Yung cellophane na ginagamit natin, di ba, napakamahal. And yung gasolina pa, kung iisipin, yung gasolina, di ba, syempre, minsan hindi na nga natin kinakount yung gasolina. So, sa cellophane na lang. So, yun, napakaliit lang talaga ng kikitain ng bigas. Pero at least kahit papano, may bigas tayong benta. So, meron akong coming na order from grocery. Bukas pa yun, Wednesday. Nasa 8,000 pesos yun. Mga gatas, mga Eden cheese. Buti na lang hindi sila naubusan ng mga Eden cheese. Kasi wala na, sa ngayon, wala pa akong plan na pumunta sa grocery. Titingnan ko lang, mag-update lang ako sa inyo kung makaalis ba ako. Kasi expected na talaga pag New Year, kasi halos buong mundo na magsi-celebrate. So, expected na na napakadaming tao. Ayan. So, sa ngayon, mga sisi, ito lang muna yung ginawa ko. And naglilista din ako dito ngayon kung ano yung mga kulang-kulang dito sa tindahan. Yun yung update natin ngayon. So, kayo, ayan. Kayo yung tatanungin ko, comment down below kung magkano ang benta ninyo nung mismong December 25 na. Okay, so mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. Abang-abang sa susunod na mga araw <laughs> kung ano yung mga update natin. Yan, diba? Pabalik-balik na lang si Ate Rose ninyo. So, kanina pala, naglinis ako. Ayan, naglinis ako dito. Grabe ang kalat. And yun na nga, naglilista kung ano yung mga kailangan na bilhin sa grocery. Kasi sa grocery nakapag-order na ako. Nagpaalam na ako, diba? Pero continue pa rin. Kasi baka hindi aabot ng 8 minutes yung ano ko, yung vlog. Sayang naman, kaya ako kinukontinue <laughs> yung pagsasalita ko. Kasi parang nasa 7 minutes pa lang yata ako, mga sisi. So, Merry Merry Christmas mga sisi ko. Ayan. Magpapasalamat lang tayo lagi. Malaki o maliit man yung benta natin, di ba? So, ngayong Patapos na yung 2023. So thank you so much, Lord, sa lahat ng mga blessings, sa health na binigay sa atin ni God. Okay, so Merry Merry Christmas mga sisi ko. Love you. See you next vlogs pala. Bye for now.